Celebrity Beauty Soap ug Kogon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa Said Marketing Incorporated. Bueno, mga higala, mga kasama, ang atong magtatampo karon pinada sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga Minda. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ang atong magtatampo si Minda.
Kini akong problema bahin ni sa kumbana ba nga murag dako naman kay kausaban, nya murag makaduda na gid kaayo. Pero aron inyo yung masabtan ang akong sugilanon, ingnon ko ani sa pagsugod ang tanan. Pangarap ko ang ibigin ka at sa habang panahon ikaw ay makasama, ikaw na lang ang siyang kulang sa buhay kong ito. Pangarap ko ang ibigin ka.
Mari! Mari Minda!
Oy!
Mari!
Hala, Maritilma, dali, Mari. May kinasuroy karon da. Dali, so, dali, dali, dali.
Oo, oh, Mari, kanang ikaw, Joy, akong tuyo, Mari, oy.
Ay, mao ba, Mari? Ay, kun mao na, murag importante gyud tingali kaayo na.
Oo, importante gyud kaayo, Mari. Kay na kinahanglan mi sa imong serbisyo.
Ay, awards ah. Unsa may ako ikaalagad, anak Mari, uy?
Kuan ba, Mari, ang ako manggong igsuon, Mari, ba, sponsor siya sa kasal sa among silingan.
Oh.
Unya, karon na kinahanglan siya, may pare siya. Kay ang iyang igso, ang, ang iya ring asawa, natutyo naman.
Ah, biyudo na di na.
Oh, byudo na yung taon, Mari.
Wala kaluoy sa taon unya.
Ikaw may among ipares niya, Mari. Okay ka si Kuan, Mari, pare uslik.
Ay, ambot lang sad kaha, Mari, ha?
Oh, dili siya malain, Mari. Basig, ma may selos siya ba?
Aw, kanang suway lang.
Ay, di ko, Mari, uy. Ikaw lang sulti, Mari. Ang iyo apa? Unya, og musugot gani, Mari, inadayin ko, ha, kay para ma-final na kung ang, ang lista ba sa mga sponsor.
Ah, oo, sige, sige, Mari. Akong suwayag, sulti si Uslik. Nya, kung musugot, aw, okay kaayo, pero og dili gani, aw, pasensya lang sa ta, Mari, ha?
Ingna lang, Mari, nga kuan padadaan niya sa sudan, inighuman sa kasal, ipadana mo nimo ang o sa lechon.
Tinuod ka, Mari?
Wala kay Mari. Ah, sa di mo sugot si pare uslik ana, no? Hilig ko ka ay nagmukaon og lechon si pare, di ba?
Ah, ako lang ingon, Mari, ha?
Oh, sige Mari, salamat Mari ha.
Unsay pag-isultihan mo na ako, dai Minda?
Ah, kuan dong kanang si Maritelma ba? Ni ani to ganinang udto.
Okay, nga naman. Unsay tuwis niya nako?
Ang toys niya kuan lagi dong kanang ah, kasal silang silingan. Unya ang iyang manghod nga laki, ma, unsa to manghod ba to, maguwang ba to? Basta kay katong nabiyudo ba?
Ah, ah. Hmm, and then?
Problema lagi sila kaya nga igsuon muluhod sa kasal. Nya karon kinahanglan man kuno nga paris-paris ang muluhod, babae ug lalaki. Nya karon ang iyang igsuon wa na may paris. Mo to nangita sila ikaparis. Nya karon kay ako may napilian ni Maritelma kay parison man kuno mi sa iyang igsuon.
Oh, and then?
Okay ra ka dong nga ako ba iyang ipa, iparis sa iyang igsuon.
Ah, ah.
Total ini kuman kuno sa kasal dong, ipadamang kuno nako ang us lechon.
Oh, no problem, no problem, no problem. Sa kuko pasitso ni hatag niya. Okay ra kay na ako. Kadua.
Nya kuan ra ba dong kanang kana ra ba iyang igsuon nanguyab na nako sa una?
Ah, sa mo ya ka.
Oh, pero wala ko sugta kay hambugiro lagi kaayo.
Uy, ka ano, sugot to tato nimo.
Ha? Okay ra ka dong kung ako siyang sugton?
Sugta.
Ha? Maglibog ko usahay ani akong bana kay mura lang ni siya gwa ba? Di siya seryoso, di sad seloso. Unya to?
Uy, misugot si pare, Mari.
Oh, Mari.
Ay, salamat. Wa siya masuko, Mari.
Wa man, Mari. Ako pa maganda siyang giingnan na kana ra bang imong igsuon nanguyab na nako.
Ha, unya, unya, Mari.
Giingnan lang ko nga aw nanguyab ra man ka ha.
Oh, wa siya magselos, Mari.
Da ambot ang tawhana uy. Sa una no sa bag-o pa ming uyab, grabe ka seloso ng tawhana. Nya karon nga naminyo nami, wa ko kapantay nga nag-away mi tungod kay nagselo siya, Mari.
Mao ba?
O lagi, Mari. Ambot og may gugma pa ba ka na siya nako?
Mari.
Reported by Splander Gaming.
<clears throat> Pre, <clears throat> unsa imong tuyo nako ha? Nganong di mo kagasulti ka nga ngangar man ka, ha? Sulti ko tinuod, be. Unsay tuyo mo nako?
Ay, pre, pre, pre. Kuyog tarong sa bando, pre.
Ha? Asa ba sa nung sa tagpuhay, porbeda. Wala lagi manukol na to, pre.
Mm, ahak biyan mo, eh.
Kapoy na kinang buhata, pre. Why manukol? Lisod kayo mag... Murtagbuang bang sige panghaga nila nga. Di manukol, paita eh.
Ah, pre. Wag din na mawa ang imong kamayo, pre, no?
Oh, sa'y kamayo ha?
Kamayo mamutmut ba?
Ay, pagkakidort biya nimo, mura sa kag uh, pariha ka nako. Karon pa ka nako nga mutmuton, pre Dodot ha, dugay man eh.
<laughs> Pre.
Kumidya ra man gud pre, naunsa biya ka. Kani adto, mamutbot gyud ta para makainom ta. Apel magaling kag inom ato.
Mao lagi, pero Lisod sa gud kong mamutmot na lang ta para lang makainom ba.
Ah, kaniadto lagi to, pre. Pero lahi na magkaroon kaysa kaniadto, di ba?
Mm, so may kalain na sa kanya to karon pre.
Kaniadto og karon kadako na sa kabalisong <laughs> kanta. Kaniadto, ha?
Unsa nang balisong pre?
Ambot unsay balisong <laughs> ikaw karaan naman jud kami. Unsa na balisong? Kalainan siguro, di ba?
Aw, labi na kong pana na.
Ah. Kaniadto karon kung maglino gali, o bisan mag-uwan pag uh, pasang, pasanginlan. Ang pasanginlan gyud mga bayot, di ba? Di ba? Oh, no na nagmayo. Magkilat ang pasanginlan mga bayot. Karon magbaha ang pasanginlan kontraktor. Lain na kayo.
Ah, bungot ito'y. <laughs> Ilalisan na ba ko ng pirma, pre?
Lisa pero <laughs> nagsunod po niya kana, ha?
<laughs> Hastong pagkakidot na, pre. Basta karon sa Sabado, pre, ha?
Ah.
Kuyota. Kay giimbitar ko sa atong kumpare. Ha? Adto ta man udto. Papanagtuho ta sila, ha?
Okay, okay, pre. Ah, kana pa'y balibaran na to. Naunsa man taong kay Grasya na na, balibaran.
Ah, oh, sige, pre. Maghuwat, ha? Maghuwat minimum bay. Adto, ha? Adto ba, ha? Mga alas diyes para magdungan ta.
Okay, okay, pre Dodot.
Awa ra kining tawhana. Nilakaw lang tagkadiyot. Siya lakaw sad. Asa man diay ni siya, uy? Papapoy.
Inday,
Oh. Ano ara di ay?
Inday akong pinalangga. Inday, paghinay-hinay.
Pagkanta-kanta pa. Di ka ni gikan ay alkansi ko kay di ko kay bawas yang gikanta.
Kuya, oy, Day! Ha? Karon makabot?
Ha?
Ha, kuan, dugay mo ka. Mamilakaw lang ko. Dito ko rin pala, paridodot. Sorry ko dito.
Kuan dong kanang didto ko sa ilang Maribiyang nang huwam ko sinina para sulobon ako sa kasal dong ba.
Ay, katong giingon nimo nga paludon kas kasal niya imong pares. Katong naguyab nimo sa una.
Um,
Okay ra day at least. Ha, magkita ko sa bato imong nanguyab sa una.
mo ka masuko?
Uy, manong masuko magkuan na, oy.
Muta na lamang.
Ay, nagtuo ka masuko ko kung magkita na sad mo atong lalaki nanguyab nimo kaniadto. Oh, never, never, never. Wow, oy, masuko ko taon. Lipay magaling ko.
Ikaw malipay?
Oh, day, ah, lipay ko nga magkita mo atong laki nga nanguyab nimo kaniadto. Kaya abi nimo sa tinuod lang, dako kay akong kalipay nga may lain ding laki nanguyab sa akong asawa kaniadto. Kay na-prove naman gyud ako nga akong asawa ron. Gwapa gyud ay. Lami, nindot pirhan. Kay daghan mo kay nanguyab sa daga pa, di ba?
Ha?
O di ba? Ha, kay kun wa pa, o di pa kag daga, o di pa kag gwapa, way manguyab nimo, di ba?
Ah, pagkakidort sad gud ng istorya ha.
Oh, mao na tinuod ay, mao na tinuod.
Sa ato pa, wag gyud ka magmahay nga ako mo'y gipili og imong gipangasawa ha.
Ah, woy. Kung mahay ko, aw, ubay-ubay sa tabi mahay.
Ngano man?
Oh, noon sa man taon na siya. Kaya kan man kuyab di mo kaniadto.
Pastilan biya taon nimo uslik. Unya pananglitan og naapay nanguyab nako ron unsa may buhaton nimo?
Okay, go! <laughs> Bitaw joke na karon nga uh, manguyab nimo, karon may mas maayo.
O karon ba karon? Sure.
Oh, kay kung naa pa'y manguyab nimo ron, nagpasabot ka na nga ang imong kaanyag wa mo wa mo hupas, nagpadayon pa hangtod karon.
Wa mo hupas ang gahom sa imong kaanyag day. Kay naa pa ba'y nakakita nga manguyab nimo nga gwapa day ka?
Ay, ambot ni Molek. Hanggaw gyud ning tawhana. Wa ko kasabot sa buot niyang ipasabot.
Ay, basig wa gyud sa iyang hunahuna na Mari, uy, nga magselos. Kay di ko masay pagsalig nimo.
Ay, dili Mari, oy, lahi ra gyud kani adto grabe na kasiluso. Kana ganing mulakaw ko nga di ko makapananghid niya, awa na. Gubot na mi inig uli nako. Kanang madugay kog uli, gubot na na. Karon wa naman murag dako na jud kausaban Mari.
Oo niya, di pa ka ana. Ah, wa may gubot permis inyo.
Dili Mari, uy. Lain magud ang niya sa akong hunahuna Mari.
Unsa man, Mari?
Murag na feel nako nga wa nay gugma nga rin ako nga akong bana.
Ha?
Mo gina Mari, akong na feel sa akong kaugalingon no. Kining dako niyang kausaban nga iyang gipakita nako ron murag posible nga wa na ni siya gugma nako. Mao nang di na siya magselos. Gani paminaw nako murag gusto siyang kanang kuan kanang mangita kog laing laki aron sa ingon aduna na siya rason nga mga bitog lain.
Mari?
Ay, di ni mahimo. Kinahanglan ako siyang masukod kung may gugma pa ba gyud siya nako. Kay nagduda ko nga may plano ning tawhana nga mangita ni siya lain. Akong sukdon karon kung naa pa ba na siya dakong gugma nako. Mm, mm. Dong. Dong, mulakaw nako. Moadto na ko sa kasal.
Oh.
Sa man di ka mokuyog nako?
Oh, mm, ikaw na dito ha, ikaw na dito ha.
Ah.
Kay dunam sa milakaw sa paridodot. Naghuwat po to na, naghuwat na ako ha.
Ah. Unya, magkita man meron sa lalaki nga nanguyab nako kani adto. Unya magpare sad meron. Okay ra na nimo.
Ay sus, kuno dili ba kasal man na inyong tambungan ha?
Muluhod gani mi.
Ay mas maayo og mm, ang unya sa litson day ha.
Ah.
Ay kalimti.
Ah. Ah?
Recorded by Splander Gaming.
Wag gyud masuko ang akong bana. Nga bisag giingnan nako nga nanguyab nako na sa una nga akong kauban. Wa gyud siya moingon nga ayaw lag adto ana oy kay basig panguyaban kag balik anang tawhana. Wa gyud. Hinuon murag nalipay ang kagwang. Unya to.
Pre, aray ko misigim lang kag lingko di ay.
Pre, usa naman, pre.
O sa gid ay ha? Abi na kong birthday.
Ha?
Kasal ni sa bunga na to. No, usab na siya. Ay, klaro di boy.
Oh, pre. Usa ko sumuluhod, pre. Ako man kung kumpare nga tunay mao nga iya kong giimbitar.
Ay, bida kuyawa god. Igo ra siya muluhod sa kasal. Nya, mao ning imitar, bida mura ni siya kasal na yan eh.
Ay, ay lang kung saba niya, pre. Dali na, dali na. Kay human sa kasal, pakal sa ni, pre.
Hmm. Hindi.
Hi, Min. Musta naman ka?
Ah, ha?
Nagagawa pa mi noon kag maayo, Min.
Ah, okay ra. Ikaw, kumusta naman kayot?
Ah, niya. Lonely again. Biyudo na ko, Min. Ya, wa may anak. Mao nga, kung mahimo pa lang, pangyapan di ka usab.
Sugo ko di miyot, uy. Minyo na taong ko, uy.
Ah, mao ba, Min?
Oo.
Minyo na day ka? <laughs>
Ay, pre. <laughs> Yawar, ang ayan kasi gisulo, pre, oy.
Ah, ah, oo, pre. Samot na tag kanindot kung kami pa nakasalan ni niya, pre.
Oy, Mare, ikaw mo ko na.
<laughs> Uy, kailan mo, pre?
Oh, pre, ako ni kumare. Pastilan, kamu ko din ini, no? Ah, sige, marag magsugod na, oh. Ah, aril sa may diri, ha? Biya ang tanong na mo kay, ay, mupaso na ba mo?
Ah, <clears throat> sige, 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 pre.
Oh, pre, ah, kumpare na kong tunay.
Ah,
Um, uy, si Uslik, nagkuyog dahil sila si Paridudud. Oh, may hinuon, palaguton ko ng tawhana. Tanaw na to, dili ba ni siya magselos? Gusto na ko magsel- magselos ni siya para maklaro na ko og doon na pabagin siya gusto na ko.
um, men, yaw-yaw ka?
Wa man, nga ano man?
Ah, magsugod na.
Ah, sige, sige.
Mupasa, mupasa na, mupasa ba tagkapil? Kay sponsor ba ta?
Ah, sige, sige, Mayot. Um, pagunita ko si Mang Bukton, ha.
Oh, sige, sige. Gunit. Pwede ya, mag-holding hands na.
Palaguton ko ni maayos si Uslik.
Ah, sige.
Sige, holding hands ta.
Ah, mm.
Tanaw na to, di man ni siya magselos. Dali na, yot.
Lumuya ka mo mo, men, eh.
<laughs> Salamat.
Ay, day, day, day! Oy, porbida! We, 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 sikit mga yawe, sikit.
Oh.
Kay picture to, sikit, sikit!
Oh.
O, sikit! Ana, ana, okay.
Hinampak.
Agpay, gakos!
Hinampak mo pa'y. Mo pa'y.
Hikap sa kilid, bay!
Mao pa'y nangudak kakidot ani.
Hikap, hikap!
Ako manoy na imbirna init.
Salamat, salamat.
Pag uli na mo, imbis siya mo'y masuko og mangaway nako, ako na hinoy nasuko og nangaway niya. Mao na akong problema. Kay na-feel nako nga murag wa na gigugma nako akong bana ba. Musugot na lang og bisag kinsa akong sikit-sikitang laki. Wa ra gyud niya. So, unsa di ay ni? Wa na gyud kay nigugma nako ang akong bana kay wa na jud ko kamatngon nga magselos pa ni siya. Bi kuno be, unsa man og amo ang pasultihon lan? Nagselos ka lan, Minda.
Okay, Ate Pres!
Okay, ang seno na to karon adlaw, Goliath.
Ang atong sender sinday Minda, Ate Pres.
Kinsa nga?
Minda.
Minda.
Kinis Minda, Ate Pres, kanang uh, gwapa biyan siya, pero libong lang si Ate Pres, kay nga asawa di aw bana, di naman mo magsilos niya.
Bana. Oh?
Oh, sa tanang mga higayon nga ang iyang kuan-kuano niyang bana, di na gyud magsilos.
Di na magsilos?
Oh, nya usa kay gayon nga giagda siya sa iyang gihangyo siya sa iyang higa lang nga paludhon lagi kasal. Nya ang Paris kay ay, ang iya mo uyab kaniya to.
Mm.
So sila ni Paris dito, ah, pag ang iyang kumparis ah, nang ibitar kasal sa diay sa giato ang kasal sa iya ang asawa. Pag adto dito sikit kay kuno tong uyab niya sa una. Ah, na, pwede ko mukupot sa imong kamot. Ah, kay gipasuya man niya iyang bana, Ate Pres. Pagkakita siya ang bana, siya, uy, ah, sikit, sikit ba yun eh, kaya ako i-picture picture ninyo. Be, ah, dong, ikupot imong hawak, ay ikupot imong kamot sa hawak sa ako, sa asawa ko, no?
Asawa, doy.
Oh, wa yun, magsilos.
Di na nga no ka.
Ah, ambot lang, niabot na siguro siya sa point, nga ang point niabot na yun siya ang kinabuhi.
Sa kay
Mura ba sa Silian, Mariano?
oh, ngano ka nga wa naman.
Murag na period ni ang gugma dong ba?
Ah, oh, lagi. Ah, murag bisinulog ba?
Ha?
Oh.
Murag ni diin ang iyang gugma.
Ni period, awa di wala na kanang wa na kanang maperyodo.
Or hi- hiniguang na.
Tin mao na Ate Pres kana bang wa na ba di na siya kanang kamao mo silo sino ko kay nisalig na siya sa iyang asawa ana hangtod nga paguli ang iyang asawa may nangaway kay nganong wa kuno magsilos-silos.
Hiniguang na. Oo, no? Kay wa masilos oh.
Oo.
Magdula sa uno di love na to.
Oh, basig na ay uyab ruwa may uyab yung bana Ate Pres.
Mo ba?
Oh, aman. Ah, inom-inom ah, si, mas masilos pa ang uyab ni Pedro katong Pedro kay gisabak niya.
Ah, wa na lang gyud. Di na lang gyud. Ah, oo.
Pag kinsa ba to?
Oo, katong dali ka diri ana <laughs> sa bakak angkol ana.
Kinsa ba to gisabak ni mo dito kayo?
Nari sige sabat.
Wala, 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 wala.
Eh, oh, ingon siya, matay, ni si, nasanghig yun sa kabuting kahoy na.
Hala ka no.
Saging marong na, puting bantukan.
<laughs> Abang, unsa ba yan itong mayaw-yaw diha, babe?
May buntag, welcome to the show. Welcome to the show.
Welcome to the show. Thank you for watching. <laughs> Di ba?
<laughs> Abi nang nag-live ko sa I F M.
Sige.
Arita diri sa Old Testament, Nahum, Kapitulo uno,
Sige ba? Ah, naho. Kinsa mo na naho ba?
Nahong builder.
Nahum, Kapitulo uno, versikulo dos.
Naho.
Saba na Pedro.
Sabi ni.
Ang Ginoo abubuan og tigpanimalos nga Dios.
Mm.
Ang Ginoo mohimo sa panimalos og puno sa kapungot. Ang Ginoo manimalos sa iyang mga kontra ug nagpahungaw sa iyang kasuko sa iyang mga kaaway.
Mm.
Ako ning gibasa kayo sa manggot pangutana sa sender kung may tungod sa pagpagabubo sa iyang bana. Ako ning gibasa dire. Karon, ang ako'y konsulta ni Goliath no sayon raw mingon siya wala may gugma iyang bana.
Karon.
Hmm.
Ikaw dahil sa inyong mga obligasyon isip magtiayon, unsa may mong paminaw, wa man may kaybaw, wa man may mong sultihi.
Sino?
Pero kana man ang maila. Ang uban Goliath, sa ako lang naobserbahan, no? Kanang panahon sa mga inot mga kalihukan sa banag asawa, labi na sa ilang mga buhatonon isip magtiayon, ilan kuno na nimo kung doon na pa'y gugma imong partner abot ka sa Ate Priscilla.
Ah. Ah.
Kay nga naman.
Paano man nagsuway Ate Pres kay no?
Kanang hapo-hapo na imong mga tangkugo, ako nagpapuhapo na imong mga liog.
Tangon ng na.
Kana kanang ina na ma, ma, mailhan nimo magduog mo nya patiran ka.
Mo lagi ba? Oh. Oh. Ha?
Ma, ah, naami gyapon na na kay kami sa Ate Lisa Ate Pres no? Kami.
Ano patiran man?
<laughs> Uy gana, hilasa na nimo.
Uy gana.
Ah, mo na, mo lagi mo yung pasabot. Eh kay nilitok, wala ko nilitok kaya may nakihilas paminahon. Para na ako mga kanang kanang kay patiran kay wala pero nagkaw yun. Mailam ko nimo kay kanang ang ang suwang sa imong bana ibagit-bagit sa imong liog.
Hmm, bakit na pa?
Oh, oh ano ba kanang so may bawa nimo nga napag yun sa gugma nimo. Kamo ma'am, unsa imong paminaw sa inyong pag pag uh, panaghigda?
Murag na.
Oh, sa imong paminaw.
Kaya kami si Lisa Ate Pres no?
Oh.
Maligo migdungan.
Oh.
Nya oh dungan mi kaligo nya magkuan ang kanang modol ko Lisa, huypan ko.
Hmm.
Ano hoy pa?
Huy pan
Murag huypan ko murag kaka ba to? <laughs>
Ano hoy pan man ka?
Itog na naman siya.
Amo tang.
Hmm.
Ngano huypan ko ano niya?
Hmm.
Wala ba inang ganung manghuyop man ka?
Mao lagi sa burong tatak ka ani mo tang huypan para misuod sa buro.
Dili sumpa na dong.
Mo ba?
Sumpa na sumpa oh.
Ah, sumpa.
Sumpa kay lukmo lang yung microphone. <laughs>
Suypa.
La, lain mo
Nya unsa mo ba nga nang huypan ka?
Wa, amot lang ang ano. <laughs> Ang tan-o niya ruruy.
Ah, tingali ganang oh, sa ko kay Pedro tingali sumpa nga dili ka.
Sumpa nga. Saan do? Sumpa.
Sumpa na sumpa ba?
Ngano man?
Pero masiro lagi sumpa.
lain mo tong amo tilingan na dungag kaligo.
Ngano man?
Yun naman.
So, di kami sa diri exciting. Ala, natungan pa ko ato magpaliyo tas bongbong.
Ah.
Mm. Kuan pagbalik. Mo may mo. Lugdi kay. Lugdi ko, dugay pa mo. Kaaway man mo lakaw tayo.
Ba.
Bitaw dai, oh. Ikaw may maka ikaw may makatubag imo na sa panahon sa inyong mga gibuhaton na isip man nagtiayon unsa may iyahang uh, ingnon ta what's the style?
Mao to day. Ah.
Basig basig nga di pa sila nga patiran ka og oh kay na may uban nga kanang mailan nimo kanang apo-apon ka kanang pislit-pislito nimo mga tudlo, imo mga tiil, wabay kal oh wabay kalyo, oh, ungad-ungaro nimong dunggan.
Ah. Slito tudlo. Ah, mura ka masahian, mura masahian ba ba?
Lubot, ang
Oh, oh ana oh.
Basin si Inday ako uh, sa taon nga wala siguro sa di taon say uh,
Wanay ko.
Ang ang
atiman-atiman siyang bana mo.
Wanay care ba?
ang ako gyud sakit sa lipato. <laughs> Sa magtuon nimo humay.
Ah! Giokon, giokon.
Ay, kadtong yun mo, <laughs> murag nagkadalit ko nga nimong gulat nga huypon.
Ano ba? Ano man?
Murag na istorya na kung nadunggan nga istorya kanang gihuyop.
Oh, ikaw.
<laughs> Huyop, di ba matumba?
Oh, ya.
Ah!
Alam mo na pinanganin talumanon?
Kung ako ang pasultihon.